Hindi pa niya nalinis kasi, oh. Ayun, ayun, ayun.
Yok, nandidiri ako.
Ganyan ka din pag nanganak ka te.
Ito yung pangalawang.
Yok!
Kakainin.
Oo.
Ate, hindi ganyan kadami.
Te, kakainin mo.
<laughs> Piday, pag nanganak si ikaw.
<laughs> Ay, Diyos ko po.
<laughs> Ito, ikaw na ito. Mia, Lola.
<laughs>
Uy, ginoo ko. Buti na lang, mabait ang Lola Mia.
Ano?
<laughs> Si
Assistant ah.
Lola Mia.
Maritos. Nagtadalikod si Maritos. <coughs>
Lola Mia.
Yok. Ew, ano yan?
Oh, ganun sila, te, yung placenta. Pampalakas nila yan. Uy, sa ibang bansa, si Colin nga, di ba, pinadry yung placenta.
Mm.
Hinalo sa smoothie.
Ah, ganun.
Oo, nilagay sa ref para fresh pa rin siya.
Tapos,
Bawat gagawa siya ng, ano,
Yok.
kinakain niya.
ng smoothie.
Mm.
Hinahalo ng paunti-unti.
Paunti-unti.
Pampalakas daw yun, day.
Talaga?
Oh, guys, totoo yan. Sa ibang bansa. Eh, di ba may lahi yun si Colin?
Ah, doon sa ibang bansa allowed yan, pero dito sa atin parang
Hmm.
Kadiri.
hindi ano, no?
Hindi na.
Ayun, puso niya. Puso niya yun. Puso.
Mm.
Tinatapon talaga natin yan.
Oo, puso dyan.
Ang placenta.
Paano yan? Puputulin?
Uy, sila na talaga niyan, te.
Sila.
Ah.
Ayun, nililinisan yan. Marunong na siya. Kawawa naman si Bibi siya.
Dalawa pa na lumabas?
Mm.
Dalawa. Meron pa kaya, day? Parang wala na.
Hindi lang pati, malaki tiyan niya eh, oh.
Ah?
Malaki pa tiyan niya, oh.
Ba yan?
Parang tatlo lang, te.
Siguro, mga ganun. Tatlo o apat.
A few moments later.
Ayun na guys. Papasilip ko muna itong mga anak ni Mia, yung mga kapatid ni Shimshim. Habang na si Shimshim, ayun sila sa gilid, oh. Ayan, si Shimshim, nililinisan yung mga baby niya. Hindi pa siya tapos manganak dyan.
Ano yun yung anak niya?
Lima.
Ay, brown ulit. Ay, orange.
Mm. Orange siya.
Chim Chim, sino ba yung tatay ng ano mo na yan?
Tatlong itim, tapos
Uy, Diyos ko. Oh, nag-rescue naman si Lola Mia man.
nanganak uli.
Diyos ko, lima na pa. <laughs> Ang dami ng mga anak ni Shim Shim, uy.
Pasimple ka lang siya, ma, pero lima agad.
Pasimple lang.
<laughs>
Ayun na nga.
Uy, baka mamaya meron pang lalabas dyan.
O baka anim pa, winong ko. Nililinisan niya, no?
Nakitulong din siya.
Hmm?
<clears throat>
Tapos nang tumulong. Hmm. Di ba? Tulog yung brown. Tatlong itim. Dalawang orange pala. Uy, Diyos ko, ang mama mi. Chim Chim, uy. Diyos, kawawa. Ah, Diyos, kawawa naman ang mama Chim Chim, uy. Diyos, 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 Diyos. Diyos ko. Kamusta sa Maritos? <laughs> Ano bang tawag sa mga lalaking chismoso? Maritos? <laughs> Ay, orange. Malaki na siya, oh. Malaki na sila, oh.
Lalo kaya, no?
Ito yung kapatid ng nanganak ko.
Mm.
<laughs> Mga Maritos. Maritos! Quaily!
Guilong!
Ba't kaya nag-update
<laughs> Mama Mia!
profile?
Mama Mia! Shh! Uy! <laughs> Titim, titim.
Di pa pala umuwi yung dalawa.
Ha?
Hindi pa pala umuwi yung dalawa.
<laughs> Long! Shh! Willie! Shh! Willie! Di ka pa kumakain, Long. Diet si Long, oh. Kawawa. Temtem, ang kagwapa.
Wait nga lang.
Mama na si Shimshim. Ito sumisilip yung Maritos. Sa naliligo. <laughs> Maritos! Shh! Ay, Diyos ko, kasi chismosa na itsura. Mama Mia. Oh, sus, Lola na si Mama Mia.
Pakita yung
Gwapa, oy. Hello. Hello. Ayun naman si Maritos. <laughs> Si Grillo. Grillo. Maritos. Maritos. Hello, baby. Ah, di ba ang tanda-tanda na nila? Pause ako. Wala na yun. Umiiyak ang baby. Umiiyak yung baby. Saan yun? Ayan si Itim. Ang laki na ni Itim. <laughs> Si Itim. Yung pinakamaliit na ano. Malaki na siya. Makulit. Kulit, kulit, kulit. Shh. Itim. Inom ng tubig si ano, Orange. Orange. Lakas nila uminom ng tubig. Paus ako, paus. Paus yarn.
ano kasi inunan, no? Saan na niyo?
Oh, no, si Marungkot-kot eh.
Inunan, ikaw no?
Orange.
Ha?
Kanina pa. Oh, sure, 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 sure. Oh, sure, ang tanda-tanda naman yan. Nagdedede pa yan.
Try ko na.
3 months old na sila. 3 months. Si Mama Mia. Mama Mia. Yung dalawa nandito nag-aaway yung mga kuting, kuting, kuting. Nag-aaway yung dalawa. Tatlong puti, isang itim. Tapos dalawang orange yung magkakapatid na to. Pasensya na guys, paus. Paus yarn. Tatlo talaga tong ano, puro lalaki ang puti. Tapos yung itim, babae. Tapos yung orange, lalaki. Ayun, ayun na. Tatakbuhan na. Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Nahabol naman ni Grayley. Diyos ko po. Ang alaga. Ito naman si Mama Mia, papansin. Mama Mia! Diyos. Oh, shush, shush, ko. Ate Shimshim. Mama na si Ate Shimshim. Papansin naman ng nanay na Mia. Grayley!
Doon sila kahit wala silang kasama.
Ay, Diyos ko.
Wala si Ika, sino.
Oh. Mga baby ni Shim Shim.
Meron na.
No, sarap na tulog ni Mama Shim Shim, oh. Sige, didi ang mga anak ko. Ang lulusog naman ang mga baby na yun. No?
Pero babae yan.
Sumagot ang Snow. Ay, babae.
Yan ang babae. Ito naman lalaki.
Ay, naku, magkakaanak pa kayo.
Oo.
<laughs> Red, hello Red. Pinartner na talaga kayo, no? Magkamukha kayo. Kulay lang iba.
Hindi naman nabubuntis yung ano.
Oh, kagwapa, ha?
Hindi nabubuntis.
Oo nga, ba't di na ba magkasama na sila?
Dati nagbuntis yan pero ano, Oscar, tapos nagkandamatay.
Diba ang ganda na yun? Ano ang lahi ang mga to?
Ano?
Parang siyang werewolf.
Hindi.
Nakalimutan ko yung lahi ng...
Siberian Husky.
Oh, husky pala ito. Ay, may ano na. Breeding.
Mm.
Eh, baby ko.
Pero talaga silang ano, Siberian talaga.
Ayun, babae. Babae ito si Snow. Ito naman si Red. Ay, shit, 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 shit. Gwapo ni Red. Ay, Red! Ay, shit, shit, gwapo. <laughs> Ay! Ay, shush, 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 shush. Hala, kawawa <laughs> naman itong mga to. Parang gusto ko kayong paliguan. Ay, gusto ko talaga kayong paliguan.
Naku, enjoy nga sila pag umulan eh, kasi mabasa sila. Maligo sila sa ulan.
<laughs> Kagahapon, naulanan, ay nakapaligo kayo kahapon, ano?
Siguro kasi medyo malakas-lakas din.
Oo, nakapaligo sila kahapon kasi umulan. Ay, shush, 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 shush.
Gusto nila ang ulan.
Kagwapo, uy.
Pabor sa kanila ang ulan.
Kagwapa, uy. Kagwapo, uy. Oh, shush, shush, shush. Dito na kayo, wala kayong host. Hindi kayo namin maliguan.
Nandiyan pala si Grace.
<laughs> Diyan.
Mm.
Bye-bye.
Agoy. Sino yan? Ah, nag-aaway.
<laughs> Snow.
Nag-aaway na silang dalawa.
Red. Bye-bye. Bye-bye. Shh. Bye-bye. Ay, shush, kagwapa, gwapo. Bye-bye na.
A few minutes later.
Mia. Mama Mia, Mia man. Ah, shush. Nag-aantay na ng pagkain na si Mia. Ayan na naman ah. Ayan na naman ah. Ah, tapos, andyan si Chim Chim. Kasama ang kanyang mga bebe ko. Ayan, dyan yung mga bebe ko niya. Bebe ko niya nagdede oh. Hindi makita, madilim. Andyan sa katabi niya. Ah, kanyang mga bebe. Tapos ibabaw niya man, second floor. Ayan, tulog ang mga iring.
Tulog yan. Tulog yan. <laughs> Tulog yung orange. Isang orange. Yung isang orange nito, nasa kapitbahay. Anim yan sila eh. Tatlong puti. Ay, oo nga. Tatlong puti. Tatlong puti, ayan. Isa sa mga puti yun. Tatlong puti. Dalawang orange. Ayan, yung dalawang puti. <laughs> Kasi tatlo yun sila eh. Tatlo sila eh. Ano na naman? Ayan, tulog ang isa pa. Si Shimshim naman. Nag-aantay na naman ng pagkain na si Shimshim oh. Ayan na. Eh, pag ako, konting galaw ko lang, akala na may pagkain na agad. Ayan, ang dalawa. Diyos, nagising naman ang dalawa. Diyos. Ang dalawang nanay na. Si Shimshim, ito, anak ito ni Mia man. Anak nito ni Mia. Ito si Mia, oh. Ang kulit-kulit oh. Hingi ng pagkain niya, no. Ayan, si Mia, oh. Oh, binggal yan, binggal. Yan yung mama. Tapos itong anak niya na si Shimshim, na nanganak na rin. Ito kapatid niya, ang kukulit. <laughs> Ayan yung nasa second floor, si Orange. Dalawang orange yan. Tapos isang puti pa yan, tulog oh. Tulog yan. Sa baba, ayan yung mga bebe ni Shimshim. Itim, malaki na rin na malusog. Tapos orange, dalawa, ano, lima to. Dalawa na lang natira, namatay yung tatlo pa. Dalawang ganitong kulay, no. Dalawang orange, tapos black, namatay. Yan na natira. Ayan si Mia, nag-aantay lagi ng pagkain. Ayan. Ayan si Shimshim, nag-aantay ng pagkain. Gumalaw agad. Akala may pagkain agad. Ayan na. Ayan, di ba? Ayan siya. May ilaw na, di ba? Kita na yung mga bebe ni Shimshim. Ayan na si Shimshim. Katabi ng bebe niya. Oh. Yan na lang. Dalawa na natira sa lima. Dalawa na lang. Nasa second floor. Ang kulit, oh. Si Shimshim, oh. Kasama ng mga bebe niya, oh. Dalawa na natira. Lima yan, eh. Ayan. Ang lusog, oh. Mami Chim Chim. Yung itim. Kagwapa. Itim! Ito yung nag-isang babae na anak ni Mia. Yan ang mama niya. Yan, ang kulit-kulit ng babae na yan. Anim yan sila magkakapatid. The rest lalaki. Ito siya babae. Isa lang. Yung itim na to, pinakamaliit. Malaki na rin siya ngayon. Malusog siya ngayon. Oh. Ay, hindi, malusog siya lagi. Lahat buhay sila ang anim. Sa kapitbahay yung isa. Orange. Humingi. Si Mia man.
Lasing yun. Yan o. Dalawang orange yan. Mas dark, lighter na orange yung isa na yun. Yung sa kapitbahay. Isang puti, tulog na tulog yan. Oh. Tulog na tulog yung mga pasaway na yun. Diyos, kakukulit niya mga yan. First floor sila. Oh. Second floor si Shim Shim na may baby. Ayan, ang iba pang borders. Yan yung dalawa pang puti. Tulog na tulog, oh. Pagod yun kasi ang kukulit niyon. Lalaki na. Iya man, naghantay lagi ng pagkain. Ito yung pinakananay. Mga anak niya yun. Ang isa pang niyang anak na nanganak na. Maliliit pa ang anak. Ito yon. Si Shim Shim yun. Ayun na. <laughs> Ayan, di ba? Dididi pa yan. Nagdididi pa ang mga to. Ang lalaki na mga to. Ay, inaway niya. Nagdididi pa kasi ang lalaki na. Ayun, tulog na tulog yung mga asungot ano. Itim. Ulit yan na itim na yan. Chut, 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 chut. Nag-iisang babae yan, oh. Kulit-kulit yan, oh. Naman si Greeley dyan. Ang original alaga. Ano? Ito yung tagabantay. Si Shim Shim lumabas. Naghanap na naman ng pagkain. Ang RT-RT. Ano yung posisyon mga alaga, oh. Lima. Apat. Dito yung isa, si Jack Jack. Ito sa lamesa. Ilalim ng lamesa, andito si Mami Shim Shim. Andyan sa ilalim ng mesa, yan, ang lalaki na rin ng dalawa. Dalawa na natira sa limang anak ni Shim Shim. Yan yung malulusog, makukulit. Tulog lahat. Tulog sila. Sa gilid ng misa, andyan si Gwilly nakikisiksik. O, diba? Andyan siya, oh. O, Gwilly, kung pwede na lang, dyan ka na lang talaga. Dyan ka na magpepwesto. Naku, kaso hindi. Sikip-sikip na lalo dito. Yan, andyan si Gwilly, oh. Yan siya, oh. Second floor. Yun. Sa kabilang side, ang tatlong makukulit.
Yun. Si Itim, malaki na ni Itim, oh. Si Tarsi, yan si Itim. Si King itong red na sa lieg niya. Si Muffin naman ito. Di ba, tiwangwang. Ito si Alas. Yan yung matapang Alas. Yan talaga yung bagay sa pangalan niya, Alas. Yan. Tulog na tulog sila lahat. Pagod sila. Di ba? Ang wala lang dito yung nanay, si Mia. Yung nanay ng lahat, si Mia. Ayan, nasa labas pala si Mia. Mia! Hello! Mia! Ano? Ikaw na naging aso. Mia! Shush, shush. Kawawa naman yun. Kapalit na kayo ni Greeley. Di ba? Wala na si Greeley dito. Yung kapalit sila ni Mia. Mia! Hello! Matulog ka. Ikaw na lang ang gising. Ikaw lang ang gising. Ito nasa mesa. Nakalimutan kong pangalan. Ayan si Jack. Tiwangwang. Mabait yan si Jack. Mabait yan. At ayun na nga. Gising na nga yung si Alas. Ano siya kay Greeley. Anong balak? Tingnan mo siya. Oh, pipista naman siya sa may BA. Ah, ayan pala. Si Alas at si Jack. Si Alas walang lagay sa liig. Nilagyan ko lang yung iba kasi magkamukha nga talaga yung tatlong puti na.
So, ayun na nga po guys. Hanggang dito na lang po. Part 2 na lang po yung karugtong kasi ang haba na po ng videos na to. Thank you so much for watching.
Ang mga gurang, nagdididididi na naman. Oh, iniwan na ni Mia man. Iniwan. Iniwan kakakain na nagdidi na naman. Talaga ba? Sus, kangadadamulag nyo ng lima. Ano?